Lalim ng hukay, kasya na tatlong tao.
Ano?
Ayun, tinamaan no.
Ah, wala niya, wasak na.
Napakalaki pa naman tinamaan.
Dandahan lang.
Tanggalin mo na ang batong yan na matatanggal yan, no?
Ang ganda niya no.
Yan, yan, mate.
Nasa ibabaw.
Ang hirap po. Oh, di pa.
Oh, ayun, no? Walang yamuga, eh. Oh.
Sapakin mo na lang, may mukha naman eh.
Ay, mukha naman.
Ako sisigawan.
Oh, sayang pa yun, oh.
Oh, ito na. Wala na yan, busngi na yan.
<laughs>
Puting-puti pa niya.
Wala na ito.
Hindi pwede, hindi. Yung isa.
Wala na.
Yan, yan.
Wala na, oh. Hindi na riyan.
Ito, yan.
Laki. Oh, dalawa.
So yan mga Lodi, magandang araw sa inyong lahat. Bagong taon kaya bagong vlog naman tayo. Kaya bago ang lahat, Happy New Year sa inyo. Alam nyo ba yung mayakbang o mayatbang? Isang lamang lupa na kinakain at mahirap hanapin at hukayin. Alam ko naman na marami nang nag-vlog o gumawa ng content about dito sa mayatbang or mayakbang. Gagawin ko pa rin ang content para dun sa mga hindi pa nakakaalam. Pero kung alam mo na ang mayatbang, pwede mo nang skip ang video na to. Para naman dun sa mga viewers na hindi pa alam ang mayatbang, panoorin nyo to, samahan nyo kami hanggang dulo. So yun nga, dahil wala kaming handa sa New Year, napag-isipan naming maghukay ng mayatbang para gumawa ng bilo-bilo or ipanghalok sa ginataang bilo-bilo. Pinuntahan nga ako ng dalawang tropa ko sa bahay para umakyat ng bundok at maghukay ng mayatbang. Nabalitaan ko nga na maghuhukay daw sila kaya sabi ko daanan nila ako sa bahay. Para naman bago matapos ang taon na to makasama ko sila sa vlog. So yun nga, from Barangay Rayap, aakyat kami ng taas ng bundok sa tapat ng Barangay Tabon. At mula dito sa bahay, maglalakad lang naman kami ng mahigit isang oras papunta doon sa taas ng bundok. At alam nyo ba, ang mayatbang ay isang popular na pagkain na lamang lupa dito sa Talim Island. Kakaiba ang lasa nito kung ikukumpara mo sa balinghoy o sa kamoteng kahoy. Ito ang klase ng laman lupa na masarap almusal sa umaga at may kapartner na kape. At dahil napakasarap at napakalinamnam nito, napakahirap naman hukayin dahil sa maselan at malambot na balat nito. At bukod doon, maghuhukay ka talaga ng malalim para lang makuha ang laman nito. At yun nga, pagkalipas ng kalating oras, abay, may stopover pa rin kami dahil patarik ang daan na to. Talaga namang hindi ko kinaya. Pero yung dalawang kasama ko, aba, kayang kaya. Pero ako talaga ay sumuko. Ang sabi ko ay magpahinga muna naman kami. At kinakapos na talaga ako sa hininga. Pagkatapos nga ng konting pahinga, abay tuloy na kami sa aming paglalakad. Kung alam ko lang na <laughs> ganito kahirap ang paglalakad at pagpunta dito, abay hindi na talaga ako sasama. Pero itong mga kasama ko, akala mo immortal, mga hindi napapagod. At pagkatapos nga ng kalahating oras pa, andito na kami sa aming spot na pupuntahan. At makikita nyo nga yung mga balon na dating pinaghukayan pa nung mga nakaraang taon at nung mga nakaraang taon pa. Kung mapapansin nyo, hanggang bewang talaga yung hukay na yan. Kaya masasabi kong mahirap talaga hukayin ng mayatbang.
Ito yung bunga. Bunga ng mayatbang kung tawagin. Kaya sa mga na, nakakaalam nito, ito yun. Yun sa mga hindi pa nakakaalam, ito yung bunga ng mayatbang. Yan. At ito na nga, nag-umpisa nang maghukay yung dalawang tropa ko para sa aming makukuha na pagsasaluhan namin. At habang naghuhukay nga yung dalawang tropa ko, ako naman ay nag-almusal <laughs> dahil hindi pa ako kumakain. Nagdala na nga lang ako ng kanin at ginataang kanduli. Abay kasarap. At inabutan ko naman ng dalawang saging <laughs> yung dalawang tropa ko. Galing nga pala yung saging na yan dun sa mga bisita ko na taga Silang Cavite. Shout out po sa inyong lahat. Salamat po sa dito sa saging. At ito na nga, medyo malalim na yung hukay namin. Konting tiis na lang mga idol, makukuha na rin namin. Dun nga po pala sa mga hindi pa nakakaalam, ang mayatbang nga po pala ay kapag tinalupan ay makate yung dagta niya.
Katulad na iyo, basta eh.
Ito yung laman ng mayatbang.
Ang mukha akin, wow, beautiful.
Kaso makati siya pag binalatan.
Yun oh, napakalaki oh.
Oh, wala laki oh.
Sabi wala na.
Bah. Ang laki!
Ito nga palang mayatbang ay kinakain pala kahit hilaw. Yun ang sabi nila, kaya subukan natin kainin kahit hilaw. At kung mapapansin nyo, talagang ingat na ingat yung dalawang tropa ko na kunin yung mayatbang sa ilalim. Kung di ka mag-iingat talaga magkakadurog-durog at magkakaputol-putol yung mayatbang.
Pare. Oo.
Ang laki. Ah, pre. Ang laki. Oh, dalawa. Tapat.
Masarap talaga ang mayatbang kahit hilaw, talagang napaulit ako eh. Parting dulo lang po yung kinakain ko pag hilaw. Ewan ko lang po yung katawan kung pwede ah. Masarap naman, parang lasang singkamas kung ikukumpara. Manamis-namis.
Sarap.
Nakuha rin ng pangkain ko.
At eto na nga mga idol, siguro mga tatlong oras bago namin nakuha yan. Nasa limang kilo. Ang kilo nga po pala niyan ay nasa seventy ang isang kilo kapag may balat na. Pero kapag balat na, nasa one hundred po yung kilo. So yun nga, pagod na pagod na yung dalawang tropa ko. Buti na lang may baon silang tinapay para sa merienda namin bago umuwi. Ako naman ay hindi <laughs> napagod kasi nag-video lang ako.
Ang mo.
At yun nga mga idol, pauwi na kami. Agang masasabi kong napakahirap pala maghukay ng mayatbang sa paglalakad pa lang. <laughs> Sigurado, hirap na hirap na. At dumaan nga po pala kami muna dito sa ulingan ni Kuya Onel at ni Lucas. Shout out sa inyong dalawa, napakasipag nyo talaga. At pagdating nga dito sa bahay, <laughs> nakaburaot ako sa dalawa, mga isang kilo. At kung mapapansin nyo, meron akong suot na plastic kasi makati po yung dakta niyan. Talagang magsisisi ka pag nahawakan mo yung dakta niyan at masasabi mo na lang na bakit humawak ka pa niyan. At pagkatapos nga hinugasan ko yung mayatbang, bahala na kung makati yung kamay ko. Dahil sulit naman kapag natikman mo na yan. At hindi na nga ako nagpatumpik-tumpik pa, isinalang ko na para matikman naman. At ito na nga mga idol, naku po, napakasarap, kapartner sa kape.
Magbibideo ko ng ganyan.
Ma, maputulin mo muna nga, uy.
Ako lang dito.
Ma, putulin mo muna. Ah, pero mo, tito.
Mata mo ka.
Aray, naku po.
Alam mo na mainit eh.